So, ayun na nga mga pre, ano? Ngayon mga pre, nakikita niyo po yung ating uh, dalawang modelo dyan. Ano po ba, bakit po nandyan sila mga pre? Kasi uh, ito si, ano, itong mga Dabawenyo, hindi naman po lahat, ano, pero karamihan po, eh mabait daw po ang mga Duterte. Okay? Uh, mabait daw. Ma matulungin daw at uh, tagasagip daw or tagapagtanggol or tagasagip ng uh, buhay. Grabing buhay yan. Okay? And then, eto naman, versus Bong Go naman, si Mister Malasakit. Diba? Mister Malasakit, grabe yung pagmamalasakit ko sa inyo. Sobra-sobrang malasakit ko sa inyo. Mahal na mahal ko kayo. Nakilala siya bilang, uh, ano eh, uh, kasi may malasakit center siya. Di umano. Diba? Kaya yun yung nagustuhan ng mga uh, tangang tao, no? Yun yung mga nagustuhan ng mga tangang tao laban dito kay Bong Go. Ngayon, ito po yung pag-uusapan natin. Pataasan di umano nung nakul- nakulimbat. Alam niyo po ba na ito si Bong Go at uh, Pulong hindi magkasundo? Iisang lugar lang sila, Davao City. Pero yung Davao City, West Philippine Sea pa rin po. Ano pong ibig sabihin? Lumulutang pa rin po ang mga tangang D D S diyan po sa Davao. Duterte ako! Mister Malasakit ako! Kaya lang, lutang pa rin ako dito sa Davao City. Oh, hindi lutang na nakadroga, lumulutang pa rin ako. Eh, pinabayaan kami. Wala namang flood control, sira. Ha? Anyway, bago po tayo magtuloy-tuloy uh, sa ating reaction ngayon, and kung bago pa lang dito sa ating YouTube channel, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe para naman po maging updated kayo sa lahat ng mga uploads natin. Ayan ha. Oo, eto na. Ah, uh, saan na ba yun? Ah, ito, ito. Bong Go versus, ah, uh, sino nga ito? Si, ah, may pangalan ako dito eh. Bukod dito kay uh, Pulong, meron siyang pangalan eh. Oh, kasi si Baste meron ng Barbie, 'di ba? Hmm, si Pulong kasi tahimik lang. Oh, tahimik lang pero yung bulsa eh puno. Mapasana all ka na lang talaga. Bong Go versus Mister Tahimik lang. <laughs> Oh, sabi nga ng iba, buaya yung mga kongresista or mga ibang kongresista dyan. Oh, pero ang masasabi ko lang, in my opinion, ang pinakabuaya dyan, si Pulong.
Hmm. While Team Pulong, Alputera, Inday Sara, and Team Bong Go, Honeylet, oh, kasi yung team ni Bong Go, si Honeylet eh. Close sila eh, di ba? Oh, kumpit sa kapangyarihan at kayamanan na iniwan ni Digong, sila din ay halos nagkompetensya sa paramihan ng pondo. Oh, grabe to ha. Oh, di umano ha. Di umano ay nagkukumpetensya po sila sa paramihan ng pondo. At sino po yung kawawa dito? Dahil nagkukumpetensya po eh. Iisa lang sila, di ba? Duterte naman silang lahat. Pero hindi po magkasundo. At di umano, eh may kompetensya pang nangyayari. Nakikipagkompetensya pa ang bawat isa. Ah, sino po ang kawawa? Ang mga Dabawenyo na binaha at nabudol. Paulit-ulit. Totoo po yan. Dabawenyo po ang kawawa. Ang nadadamay po eh. Yung ibang Dabawenyo na ayaw na sa mga Duterte, nadadamay po sila. Dahil sa katangahan ng kapwa nila Dabawenyo na mga D D S. Hmm, nadadamay po. Diba? Ganun po talaga. Wala, wala tayong magawa. Duterte pa rin. Sabi nga nung kanta nila, Duterte pa rin. Naka, nakakulong na. Duterte pa rin. Kahit payat, kahit payat na payat na, oh, gumaganon pa rin, oh. Duterte pa rin. May kanta din ako sa mga tangang D D S na Dabawenyo. Tanga pa rin kayo. Mm. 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 Si Bong Go ay tinatawag po nilang Mister Malasakit. Okay. Ah, salamat at Bong Go, may malasakit ka sa akin. Magulat ka pag eleksyon, si Bong Go ang ginagawa. May nagtitinda ng isda. Wow, labas pa kayo. Oh, ako na ng pakyawon di. Bilhin ko na lahat yan. Putang inang drama yan. Para kunyari may malasakit siya. Tapos yung mangingisda, bibilib naman. Wow, galing talaga ni, ni Bong Go, no? Hindi na ako pinahirapan kasi akalain mo, pinakyaw yung isda ko. Doon lang nauto na kayo. Eh kahit ako nga, kung ako gagawin ko ba yun, papakyawin ko yung isda nyo, bibili ba kayo sa akin? Hindi! Di ba? <laughs> Mister Malasakit yung tawag sa kanya. Pero si Bong Go, kinumusta ba? Inayos ba niya yung baha sa Davao City? Yes! Oh. Tinayo po ni Bong Go ha, ang brand or yung pangalang Malasakit Center or pangalang Malasakit. Pero, but real talk, his own family's companies, C L T G Builders and Alfrego Builders got four point six billion in contracts. Oh. Pero, still, andyan pa rin. Kulang na lang yung ano dyan. Bili na lang kayo ng bangka. Ha? Bangka na lang kulang dyan sa Davao City. Kasi, pag may bagyo, malakas na bagyo, maliit, may baha po talaga. Di ba dapat kung maliit lang yung ulan, simpleng ulan lang, eh dapat, dapat walang baha. Pero kahit kaunting ulan po dyan, may baha. Sus Mariusip. four point six billion. Ha? Yung nasa uh, Alfrego Builders. Di ba? Na pagmamayari ng pamilya ni Bong Go. Pero anyari, mukhang pamilya mo lang yata, Bong Go. Kamag-anak mo yung yumayaman, ha? Oo. Payaman kayo ng payaman, ha? Sana all na lang, nakakainggit, Bong Go. Ano to? Uh, Christopher Lawrence uh, Tesoro Go. Oh. And still, Davao is in the, underwater pag naulan. Ang tanong, malasakit nasaan? Nasa kontrata ba yung malasakit? Nasaan yung malasakit? Mga Dabawenyong D D S, di kayo naawa sa kapwa niyo, Dabawenyo na gusto ng magpalit ng liderato dyan? And then sigaw pa rin kayo ng Duterte pa rin. Oh, eto na. Pulong Duterte naman, pag-usapan natin. Meron siyang fifty-one point eight uh, fifty-one point eight billion Prince of Davao. Oh, Prince of Davao, sana all. From twenty twenty to twenty twenty-two, fifty-one billion. fifty-one billion, fifty-one point eight billion ang na-allocate sa district ni Congressman Pulong. Oh, literal na largest in the Philippine history for any district. And he cried pa sa Facebook kasi nabawasan siya ng five hundred million last year.
Ah. Ah. Wait ah, siya na, siya na nga ang kumita, siya pa ang biktima. Ano sila eh? Pataasan sila, di umano ng nakulimbat. Mukhang lugi si Bong Go dito. <laughs> Pero kung titingnan nyo pa rin yung Davao, ma- malaki po yung pondo, no? Siya, ah, ang pinakamalaki pong pondo talaga, si Pulong. Kasi naging presidente yung tatay niya eh. Pero yung Davao po, Davao City, kumusta? Safe ba yung Davao? Sa baha pa nga lang, aanurin ka na. Tapos sasabihin nyo, safe. Ha? Sa baha pa lang, aanurin ka na. Tapos sasabihin nyo, safe po ang Davao City. Oh, kayo mga Tagalog, yung mga Tagalog na D D S dyan, na nagsabing safe ang Davao at gusto nyong, gusto nyong lumipat dun sa Davao City. Di ba, nag, nagpo-post kayo na gusto nyong lumipat. Lumipat na kayo. Okay nang ina nyo. Puro kayo comment, comment. Ah, lilipat na kami, magbubukod na kami, sa Mindanao na kami. Eh, bakit hindi pa kayo lumipat ngayon? Ah, lumipat na kayo. Ang kakapal ng pagmumukha nyo. Diba? Ah, re- yan yung real talk. Makapal yung inyong pagmumukha. Bakit hindi pa kayo lumipat? Sige na. Kung, sa, kung ang uh, Bong Go's family po, merong four point six billion in contracts, si Pulong naman, Pulong Duterte, ay merong fifty-one point eight billion budget. Tingnan mo, kalaki-laking pera niyan. Nasaan napunta yung mga pera na to? Sige, saan po napunta? Diba? Ang tanong dito, tinatrabaho ba nila yung flood control talaga dyan sa Davao City? Or pinapabayaan na lang po? Tinatrabaho ba talaga nila? Magaling ba talaga ang pamilyang Duterte pagdating sa pamumuno? Or magaling lang magnakaw? Oh, eh ako'y nagtatanong lang naman. Diba? Bilang isang Pilipino, wala pong masama pag tayo po'y nagtatanong. Kasi wala po tayong nakikitang uh, improvements dyan sa Davao City. Diba? Wala po. Nag-improve ba ang Davao? Wala po. Palala ng palala po ang baha dyan. Pati yung mga tao dyan, mga D D S, nagwala na eh. Uto-uto na po talaga. Duterte pa rin daw. Diba? Duterte pa rin. Din, nung binaha, nasan yung Duterte, Duterte nyo? Sinagat, sinagip ba kayo? Wala. Nung binaha po kayo dyan sa Davao City, nasan yung binoto nyo? Andun po sa dahig. Inuna po yung pamilya. Imbis taong bayan muna, bago pamilya, nabaliktad na po. Pamilya muna. And then, pamilya, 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 wala nang paki sa taong bayan.
Ah, ano na? Pulong pa rin ba? Duterte ang malakas? O mahangin? Ibang klase itong mga to, mga pre. Naka, na, natatawa ako sa mga tangang tao talaga. Ako po, taga Davao din naman ako, pero kahit pa paano, eh, ginagamit ko naman yung utak ko. Diba? Ang ginagamit ko naman, hindi ako tanga na magiging sunod-sunuran sa mga yan. Pag mali, huwag suportahan. Pag tama, suportahan natin. Ganun lang kasimple yan eh. Diba? Oh. Eh di good luck. Oh. Kaya mo? Pataasan di umano ha. Itong dalawang ito, nang nakulimbat. Ako'y naniniwala naman po na si Bong Go ay may malasakit sa pera ng taong bayan. <laughs> May malasakit yan sa pera ng taong bayan. Bigyan ko kayo example ah. Ah, gumawa si Bong Go ng, uh, uh, I mean, ako na lang, sarili ko na lang, example ko. Nagnakaw si Ballpoint Man ng uh, five billion pesos. Congressman Ballpoint Man or Senator Ballpoint Man, nagnakaw ng five billion pesos. Nung nanakaw ko, para hindi po ako madiin pag ako'y naimbestigahan, ang gagawin ko, gagawa ako ng uh, super malasakit network. Super malasakit network ni Ballpoint Man. And then, nauto ko na kayo kasi ang may mga sakit, bibigyan ko ng tig twenty mil, fifty thousand, bill sa hospital, akong bahala, sagot ko lahat yan, bla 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 bla. Tapos ang sasabihin ng tao sa akin, may malasakit ka nga talaga sa akin, Ballpoint Man, sa pamilya namin, kasi natulungan mo kami. Alam niyo po ba na hindi yun tulong? Pera niyo yun eh. Masasabi niyo pong tulong yun kung pera ko mismo binigay ko sa inyo. Pero pera po yun ng taong bayan na binalik lang din sa inyo. At hindi pwedeng sabihin tulong ko yun sa inyo. Isa lang yun. Kung ako may balak, may intensyon ako, five billion yung ninakaw ko, gagastusin ko yung one billion para pang-uto sa inyo. Para pag ako'y naimbestigahan, kayo yung magde-defend sa akin. Ngayon, nagigets nyo na ang idea. Binibigyan ko lang kayo ng idea, ha? So, pag kayo po'y natulungan ng, ng isang uh, senador or kongresista ng maliit na halaga lamang, hindi po tulong yun eh. Siguro nabigyan, pwede. Kaya hindi po kayo pwedeng magkaroon ng utang na loob dito sa mga ano na to, sa mga politiko na to. Hindi po pwede. Kasi pera po natin yun. Diba?
Suportahan po natin yung politiko kung maganda yung ginagawa. Walang utang na loob, basta maganda yung ginagawa. Kahit walang utang na loob, suportahan po natin. Ganun dapat. Kaya yung ginagawa ni Bong Go, bigyan ko yung eighty thousand ng hospital bill. Hindi po tulong yun. Pain yun. Para pagdating ng araw, kayo yung mag- maging tagapagtanggol nito. Diba? So anyway, yun lang naman yung ating uh, video ngayon mga pre. Maraming maraming salamat po sa sumama sa ating video ngayon. Siyempre no, uh, meron po tayong TikTok, may Facebook po tayo. Sana po inyong suportahan yung ating mga social media accounts. And syempre mga pre ha, eh, uh, meron po tayong ano dyan. Oo, sa hindi pa nakasubscribe, huwag kalimutan mag-like, share, subscribe. Para naman po maging updated kayo sa lahat ng mga uploads natin. At may TikTok po tayo. Uh, sa mga bagong uh, nag-subscribe sa atin, maraming maraming salamat. At kita-kits po sa susunod na video. Ingat, ingat po kayo lahat.